So share ko lang sa inyo, no, may binili kami or in-install kami na ceiling fan kasi sobrang init talaga ng panahon, di ba? Hindi naman pwede sa lahat ng area ng bahay lagyan ng aircon. So yung part dito lang sa baba, kung saan ako dito nakaupo. So nilagyan namin ng ceiling fan. Nandito siya sa taas. Pakita ko sa inyo. So yan siya ngayon sa nakikita nyo. Sobrang lakas. Wait lang, paandarin ko ha. Kasi maririnig nyo kasi dito sa video talaga kung gaano siya kalakas. Wait lang. Yan. One pa lang yan, pero grabe, parang bagyo. Sobrang lakas niya. Patayin ko na kasi so medyo maingay talaga. Super saglit lang yan in-install. Yung meron ka lang dapat sa start pa lang, ipaplat mo na yung parang ano niya. Doon mo kasi siya ibabarena sa wall, di ba? So dapat alam mo na kung saang area ka maglalagay. Yun, lalagyan mo na ng screw. Pag nabarena na, nailagay mo na, tas maglalak lang siya dyan sa yung pinaka-body niya. And then, kapag na-lock na, so itry mo talaga, siguraduhin mo talaga na hindi malalaglag. Tapos, ilalagay mo na yung, yung mismong fan, tsaka yung blade niya, tas isasarado. Tas yung gagawin lang talaga dito is yung sa wiring, pero basic lang din naman. So, ito yan. Ito yung sinasabi ko na sobrang lakas, di ba? Oh, yung two. Ito yung three. Grabe. Sobrang lakas. Kaya, one lang talaga kami. So, sa part ng sa wire, kapag hindi ka sigurado, syempre, kailangan electrician or marunong talaga ha. Huwag mong i-D I Y kapag hindi mo din alam. Pero kung may basic ka naman at saka confident ka, pwede mo naman gawin. Kasi simple lang talaga sa iba. Pero sa iba din, syempre, kailangan sigurado para hindi magkamali. Yung brand pala nito is Asahi. Hindi siya sponsored ha. Shinare ko lang talaga kasi natutuwa ako. Sobrang lakas talaga ng hangin. Pero yung kung maririnig nyo, maingay no? So yun yung tunog talaga niya kapag pinapaandar. Kanyang size is nasa eighteen inches. So medyo malaki talaga siya. Pero sa video na pinakita ko parang maliit lang no, pero eighteen inches yun, mga ganito. So kung saan ba to nabibili, marami naman to sa mall. So check nyo na lang kung saang mall kayo malapit, ganun. May mga brand naman. Tsaka marami pa namang mga options sa mga brand. Pwede din <laughs> kayong mamili. So shinare ko lang sa inyo kasi para sa mga taong naiinitan na talaga tapos gusto ng malakas na malabagyo na ceiling fan. So itong Asahi, Asahi no, Asahi ang pagbasa nito. Ano, maganda siya kaya shinare ko dito sa video sa YouTube. So yun lang muna and see you again sa aking susunod na video. Bye!